Good news na naman mga kababayan, isang napakagandang proyekto ang tinutukan ng administrasyon ngayon. Nagsagawa ng pagsusuri ng site ng Bataan Cavite Interlink Bridge. Si Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Junior ay nakatutok sa Manila Bay Bridge o modelo ng Bataan Cavite Interlink Bridge. Ang Bataan Cavite Interlink Bridge ay magiging thirty-two point one five kilometro nineteen point nine eight milya ang haba, kung saan twenty-five point eight kilometro sixteen point zero milya ay nasa ibabaw ng tubig ng Manila Bay. Ang tulay na may apat na lane ay ikokonekta ang mga bayan ng Mariveles, Bataan at Naic, Cavite. Ang tulay ay binubuo ng tatlong navigational bridge, North Channel Bridge, South Channel Bridge at Nearshore Navigation Bridge, Marine Viaducts, at isang vehicle turnaround na matatagpuan sa silangan ng makitid na bahagi ng Corregidor Island na may probisyon para sa posibleng koneksyon ng daan sa isla. Malaking ginhawa ito sa lahat ng mga commuters at isang napakaganda attraction na naman sa bansang Pilipinas. At kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutan mag-like at i-share ang video na ito. Maraming salamat.
Bagong Pilipinas, bagong Pilipinas.